Ano ba sasabihin ko? Ito guys, marami ng punong pinutol dito. Dito yan, mga nakatanim dati, dati dito yan. Ngayon, ang mga nakatayo bahay na. Kung natatandaan nyo, mayroon akong isang in-upload na may nahukay ako na isang bahay ng anay. Tatlong queen sa isang bahay, sa isang base nila. Dito banda yon. Dito banda. Yung marami na sa mga puno rito na naputol na. Ito yung iba. Yung mga ugat. May isang nyug pa dito dati. So, putol na rin. Ang nyog, puno ng mangga, santol. Tigas ng lupa, oh. So, sa nakikita nyo, tanaw ko ang Ortigas. Tingin ko BGC din yung iba. Dito banda. Ba teka, may bako rito ah. Huwag mong sabihin. Oh, parang tatayuan din ng bahay to rito, ano? Ay malupit. Ay malupit nga. Kung pati din ay matatayo ng bahay, ay bangin na re, oh. Wala talaga imposible pag ginusto. Alam ko dito, yan, to. Patayuan din to. Hindi ko alam pati pala doon. Baka lalagyan ng pundasyon. Tulad ng pader. O lalagyan ng pader. Ewan ko, makikita natin yan. Malalaman natin kapag nagawa na. Ayun yung Ortigas, oh. Kita nyo ba yung Ortigas? Siguro yung kalahati nung ano, yung puro building doon. The Port yun. Laguna Lake. Yung Manila Bay nga, tanaw rito, dagat, oh. Ang lupit.
Grabe. Ang lupet. So ito na yung mga natayong bahay. Marami na. Marami nang naitayo. Marami nang naitayong bahay. Ayan, oh. Pakaganda nito, third floor. Daming anay dito. Kung anay lang ang, kung tatanungin nyo ko sa anay, ay sobra-sobra. Ayun, no? Laguna Lake. Ayan. Oops. Titingnan na, makapag-umpisa na ako. Ayun, no, puno, no? Sayang yung mga mangga. Pero no choice, kailangan putulin para matayuan ng bahay. Ayun, no, meron na dun, no? Ito yung gagawin natin. O, titingnan natin yung tubig. Wala pa. Medyo matagal pa to. So, sign off muna. Bye-bye.